Ayan, mga idol, magtatanggal naman ako ng balat ng paa ng manok. Ito, natanggalan ko po. Ito naman po ang aming ngayon pang-ulam. Tanghalian naman. Ito po dami oh. Dami ng paa ng manok. Ito po'y paborito po ng aking mga anak ay paa ng manok. Paborito nila ito. Kaya ito ang binili namin. Masarap po ito ay yung labog na labog mga idol. Masarap are. Kailangan malambot ang pagkaluto. Yung pati buto ay kwan. Nakakain yung pati buto. Lambot na lambot na luto yun. Masarap yun. Mga idol. Ang tanghalian po namin ito mamaya. Lulutuin ko po siya. Napakuluan ko muna sa kwan, tubig na mainit para lumambot na lumambot. Pag malambot na, nilikaduhan ko na. Yun po yan mga idol. Dali lang po magtanggal ng balat na ito. Ganyan lang, hinahaplos lang. Haplosin mo lang, tanggal na. Yan po, ang dali. Daling tanggalin. Napaiba-iba naman sa kwan. Sa gulay, puro gulay na lang ay. Jadi ito naman, pata ng manok. Ayan mga idol, tapos na ako magbalat nito. Ngayon ay ako naman ay magkukuan, puputol ng kuko. Puputulin ko yung mga kuko nitong, yan, puputulin ko naman mga idol ang kuko nito. Ito, ganito lang yan, pinuputol ang kuko. Ayan, diba? Wala nang kuko. Ayos na yan. Puputulin ko yan lahat. Para pagkain ay di maganda-ganda. Aray, tagilid yung kutsilyo. Yan, ganyan lang po yan. Kailangan putulan para hindi mo makain ng kuko. Yan mga idol, ganyan lang po talaga yan, pinuputulan ng kuko. Yan mga idol, isa na. Isa na itong tatanggalan ko ng kuko. Ano, tapos na. Ito na lang. Yan, tapos na mga idol. Ngayon mga idol, hugasan ko. Tapos lalagay ko na sa kasirolang malaki. Yan, ito na. Mm-hmm. Tapos ay isasalang ko na. Papalambutin ko na yan mga idol. Lagyan natin ng toyo mga idol. Yan, tutuyuhan ko na ito. Malapit na itong maluto. Yan.
Ayos. Tuyo na. Ito naman po yung aking mag-ina naglalaba. Ayun pala oh.
Hi po!
Hmm.
Tapos na po ang aking tiyan lagi.
Labas na ang tiyanak. <laughs> Daming labahan.
Dahil po namin labahan.
Daming labahan ng mag-ina ko. Ayan oh. Yung isa ay ano ba yan?
Yung isa, ano, nagsasa, ano lang po. Hello po, hello, hello. Tabi ka dyan.
Nagpapatuyo na. Nagpapatuyo na.
Mm.
Chacha. Yan oh. Dami pong naisampay na. Yan.
Uy, tagaan mo.
Dami nang naisampay.
Palitan ko na ito.
Gandang tanghali mga idol. Tanghali na naman. Kuluan na mga idol. Oh. Yan, maluluto na mga idol.